Narito ang malinaw na senyales na malapit ka na sa tagumpay at bigla kang yayaman kapag pumasok sa loob ng bahay nyo ang walong ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ang aking video ay naglalaman ng mga mahahalagang impormasyon, mga simbolo, mga kahulugan ng panaginip, mga maswerteng numero at zodiac signs. Ang lahat ng ito ay gabay lamang at base sa mga eksperto at astrolohiya. Tanging bituin lamang ang nagbigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Palagi niyong tatandaan na mas malakas ang paniniwala dapat natin sa Panginoon upang lalo pa tayong gabayan sa ating araw-araw na tungkulin. At lagi mong tatandaan nasa sa ating mga kamay, pagsisikap, kabutihan sa kapwa ang siyang magpapaunlad sa atin. Kung sa tingin mo ay hindi para sa iyo ang mga ibabahagi ko, ay maaari mo nang i-skip ang videong ito. Narito ang walong malinaw na simbolo na ikaw ay papalapit na sa tagumpay. Kapag pumasok ang walong insekto at hayop na ito sa loob ng inyong bahay, siguradong one hundred percent may darating sa iyong magandang balita. Ito ay tungkol sa pagyaman at salapi. Ano-ano nga ba ang mga insekto at hayop na ito na maghahatid swerte at kasaganahan sa inyong buhay? Ang unang pinakamalinaw na senyales na tanda na ikaw ay papalapit na sa pag-asenso at makakahawak ka ng malaking halaga ng salapi kapag pumasok sa inyong bahay ang kulay puting paru-paro. Alam mo bang ang simbolong ito ay nagpapahiwatig ng malaking kasaganahan na paparating sa inyong pamilya? Lalong-lalo na kung ikaw ang unang makakita ng paru-parong ito na pumasok sa inyong tahanan. Ang paru-parong kulay puti ay nagpapahiwatig na malaking halaga ng pera ang papalapit na sa inyong buhay. Lalong-lalo na kapag palagi ka nang nakakakita ng paru-paro sa labas ng inyong bahay o sa inyong bakuran. Kapag gigising ka ng umaga, agad bubungad sa iyo ang kulay puting paru-paro. Ito ay malinaw na tanda na papalapit ka na sa pag-asenso. Ang pangalawang pinakamalinaw na senyales na yayaman ka na kapag pumasok ang paniki sa loob ng inyong bahay. Ang paniki ay sumisimbolo ng isang prosperity and abundance. Base sa mga feng shui expert, Ang paniki ay may matataas ng sensor nito, lalong-lalo na kung nararamdaman nila ang tao ay papalapit na sa pag-asenso. Pinupuntahan nila ang mga kabahayan na kung saan tumitira ang mga taong may malalakas ang chi. Ang chi na ito ay may malalakas ang aura, kung kaya't nararamdaman ng paniki na ang mga taong nakatira dito ay sasagana sa buhay. Kaya kapag pumasok na ang paniki sa loob ng inyong tahanan, maging sa loob ito ng kwarto, sa kusina, sa sala at kahit saan parte ito ng bahay at bigla ka na lamang nagulat na may paniking nakapasok sa tahanan ninyo, ito ay isang malinaw na senyales lamang na may paparating na malaking halaga ng pera sa inyong buhay. At ito ay isang malaking changes or new beginning na mangyayari sa inyong tahanan. Ang pangatlong malinaw na signs na yayaman ka na kapag pumasok ang kulay green na tipaklong sa loob ng inyong bahay. Ang kulay green na tipaklong or grasshopper, ito ay nagpapahiwatig ng isang money and abundance. Ayon sa paniniwala ng iilang mga Chinese feng shui experts, ang grasshopper ay may hatid itong kaginhawahan sa loob ng pamilya. Kaya kapag nakakita ka ng tipaklong na bigla mo na lamang itong nakita na pumasok sa loob ng inyong bahay, huwag na huwag mo itong sasaktan, lalong-lalo na kung ito ay malaking tipaklong. Kung nais mo itong palabasin ay kumuha ka lamang ng walis tambo nang hindi sila nasasaktan. Dahil alam mo bang ang pananakit sa mga insektong ito ay magkakabaliktad lahat ng mga pangyayari or maghahatid ito ng bad luck kung ito ay sasaktan or papatayin. Kaya dapat niyong pakamahalin ang mga insektong papasok sa loob ng inyong bahay. Alam niyo bang ang insektong tipaklong ay hindi ito nararapat sa loob ng inyong bahay dahil unti-unti itong masusuffocate or mamamatay sa loob ng twenty-four hours. Kaya kung may pumasok na tipaklong sa loob ng inyong bahay, agad nyo itong dahan-dahan palabasin ng walis tambo nang hindi nasasaktan. Ang pang-apat na signs na makakahawak ka ng malaking halaga ng pera kapag biglaan kang nakakita ng napakalaking gagamba or spider sa loob ng inyong bahay, lalong-lalo na sa loob ng inyong kwarto. Ito ay isang malaking senyales at malinaw na tanda na papalapit ka na sa pag-asenso at ikaw ay unti-unti nang papaangat sa buhay. Maraming tao ang biglaang magugulat sa biglaan mong pag-angat dahil maraming opportunity ang darating sa inyong buhay. Kaya napakaswerte mo kapag biglaan kang nakakita ng napakalaking gagamba sa loob ng inyong kwarto. Ito ay tanda na may paparating na malaking halaga ng pera. Kaya kapag nakakita ka ng napakalaking gagamba, huwag na huwag mo itong sasaktan or papatayin dahil maghahatid ito ng bad luck.
Ang panglimang malinaw na signs kapag pumasok na ang isang insektong ito ay yayaman ka na. Ito ay ang honeybee or bubuyog. Alam mo ba ang bubuyog or honeybee kapag pumapasok na ito sa loob ng inyong bahay, simbolo lamang ito na ikaw ay papalapit na sa pagyaman. Ang honeybee ay malakas ang pang-amoy or sensor nito sa mga taong malalakas ang auric field or ang chi. Kapag nararamdaman nila na malakas ang iyong aura at positibo ang iyong pananaw, agad silang lalapit or papasok sa inyong tahanan dahil nararamdaman nila na may paparating sa inyong napakalaking blessings na malapit nyo nang mahawakan. Kaya magtataka na lamang kayo kung bakit may nakapasok na honeybee sa loob ng inyong tahanan na hindi nyo ito inaasahan. Huwag na huwag nyo itong sasaktan kung meron kayong nakitang honeybee sa loob ng inyong tahanan dahil ito ay isang malinaw na signs ng good news at abundance. Ang pangpitong pinakamalinaw na senyales, ang insektong ito ay may hatid magandang simbolo. Ito ay ang kulay itim na mga langgam. Alam mo ba na kapag pinapasok na or tumitira na ang mga itim na langgam na ito sa loob ng inyong tahanan, senyales na may paparating na malaking halaga ng salapi o milyon-milyon na halaga ng pera. Maaaring isa, dalawa o tatlong miyembro ng pamilya ay malapit na sa tagumpay. Kaya napakaswerte mo kapag biglaan itong tumira sa loob ng inyong bahay, lalong-lalo na sa parte ng kusina. Ito ay sumisimbolo ng isang malaking pagbabagong magaganap sa inyong buhay. Kaya kung makikita natin ang ating tahanan, karaniwan ay pinapasok ito ng mga pulang langgam. Ang pulang langgam ay wala itong hatid na dalang swerte. Subalit ang mga itim na langgam ay napakalaking halaga ang hinahatid nitong swerte sa ating buhay. Kaya huwag kang magtataka kapag may pumasok ng mga itim na langgam at tumitira na ito sa inyong kusina. Senyales ito na magbabago na ang inyong buhay at kayo ay lilisan na sa taghirap at papunta na kayo sa pag-asenso. Ang pangwalong signs na ikaw ay yayaman na at biglaan kang magugulat sa biglaan mong pag-angat. Ito ay ang palagi kang sinusundan ng mga butiki sa inyong kwarto or kahit sa inyong sala or kusina. Bigla ka na lamang nagugulat dahil sa bawat paglingon mo ay nakakakita ka ng kulay puting butiki. Alam mo bang ang kulay puting butiki ay sumisimbolo ito ng malaking pagbabagong magaganap sa inyong buhay? Ito ay nagbibigay mensahe na may paparating na magandang balita sa inyong buhay. Ang butiki ay tagapaghatid balita ito, lalong-lalo na kung ito ay madalas magtiktik sa inyong bintana or sa inyong pintuan. Kapag ang butiki ay tumitiktik sa bintana, nangangahulugan lamang ito na may magandang balita, lalong-lalo na sa inyong sala.
May paparating na good news na galing sa ibang tao o kaya naman galing sa ibang bansa. Subalit naman kapag tumitiktik ang butiki sa inyong mga front door, pintuan or kahit saan mang parte ng inyong pintuan, ito ay sumisimbolo na may taong paparating or bisitang paparating sa inyong kabahayan. Kaya't mag-ready ka kapag ang mga butiking ito ay madalas magtiktik sa inyong pintuan dahil may biglaang bisitang darating sa inyong bahay. At yan ang walong pinakamaswerteng insekto at hayop na kapag palagi mo na itong nakikita or bumibisita sa loob ng inyong tahanan ay may malaking pagbabagong magaganap sa inyong buhay. Alam mo bang hindi ito biro? Base ito sa aming mga natuklasan, sa mga eksperto at base na rin ito sa iilang mga nakaranas at mga taong biglaang yumaman. Ang iilang mga simbolo dito ay aming naranasan din bago kami nakahawak ng malaking halaga ng salapi. Alam mo bang ang munti kong ibabahagi sa inyo ay may katotohanan tungkol ito sa paniki. Mula nung may pumasok na paniki sa aming kwarto way back twenty twenty-one, alam mo bang bumungad sa amin ang napakalaking swerte after ng taon na iyon. Sunod-sunod ang good news at magagandang opportunity ang dumating sa amin. Swerte sa trabaho, swerte sa negosyo at kaperahan.